Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. Ayan, sobrang init. Pero in fairness guys, ano, may hangin. Mahangin siya. Actually, hindi na nga ako nag-electric pan, oh. Kasi mahangin siya, pero mainit yung singaw. Pero at least, hindi siya yung katulad kahapon na pinagpapawisan ka, pawis yung likod mo, pawis yung katawan mo, di ba? Kahit dito mo pawis, pero ngayon hindi. Dry na dry. <laughs> Joke lang. So, ayan. Uh, share ko lang sa inyo guys kasi mainit-init pa. Dumating ang aking bill. So, expected ko na to na sobrang taas ng aking bill ng kuryente. Ito ay for April. March, ano to, uh, billing period, billing period niya guys, March twenty-six to April twenty-five. So, ayan. Laki ng tinaas guys, grabe. Kasi siguro dahil sa ating mga freezer. Tatlo, dalawa kasi yung freezer ko guys. Yung sa Creamline Ice Cream na freezer. Ayan. At saka yung aking freezer sa yelo. Talagang, kung mapapansin natin, di ba, yung ating mga ginagawang yelo, matagal siyang tumigas. Matagal talaga guys. Ang ginagawa ko, pakunti-kunti lang. Minsan, sampung piraso lang. Pag sa gabi nagagawa ako sampung piraso, kinabukasan, konti lang yung medyo matigas niya. Talaga hindi siya agad na tumitigas. Minsan dalawang araw saka pa siya tumitigas. Pero hindi na siya inaabot ng dalawang araw guys. Kasi kahit kalahati, uh, binibili na, ubos agad. Kasi sobrang init talaga ng panahon, di ba? Kahapon, grabe talaga yung init kahapon. Uh, yung, sus, naka, ang init sa pisngi talaga yung singaw. Kahit nag-electric fan kay grabe, di ba? Kaya siguro dahil sobrang, sobrang init, sobrang taas din ng ating kuryente. Pahirapan yung compressor ba? Hindi siya, hindi niya kinakaya yung sobrang init. Ah, lalo na yung ating mga freezer. Kasi, yun nga, dalawa freezer ko guys, may ref pa ako. Tapos yung mga ano sa bahay, electric fan, syempre walang tigil. Umaga hanggang gabi, di ba? Walang tigil. Pero konti lang naman yung gamit namin sa bahay guys. At saka, hindi rin kami gumagamit ng T V. May isa lang T V na ginagamit sa kabila, pero kami hindi na. Kasi pag ano, pagod na ako, yung anak ko puro cellphone. Tapos pag, pagpasok sa bahay, ano na agad, higa, pahinga, matulog, ayun. So, share ko lang guys, no, grabe, tinaas. Ang bill ko pala nung February twenty-five to, uh, ano ba to? February twenty-six to March twenty-five. Ang bill ko guys ay nasa two thousand seven hundred sixty-seven point eight two lang. Ngayon, grabe, sobrang taas. Naging ano siya ngayon guys, three thousand five hundred twenty-one point three zero. Yan ang ating bill. Yan oh. So, add natin kung magkano nadagdag.
Kaya so sad. Sakit sa bulsa, mga. <laughs> Eh, hindi pa naman, hindi pa naman ako ma- malakas yung yelo guys. Kaya lang, since nga hindi mo siya agad na titit mitigas, kaya makunti lang yun na ibebenta ko. Tsaka ayaw ko siyang, ayaw kong i-pressure yung aking freezer kasi baka naman masira, 'di ba? Kaya ginagawa ko dati, ginagawa ko guys, eh, thirty peraso. Ngayon ten ten lang, sobrang init nga. Ah, hindi niya kinakaya. So, yung bill ko ngayon, three five twenty-one point thirty plus, ay, plus, minus natin guys kung magkano ang tinaas. Uh, minus nung February twenty-six to March twenty-five, two seven sixty-seven point eight two. Nasa seven hundred fifty-three point four eight guys ang nadagdag ng aking kuryente. Grabe no, sakit sa bulsa. <laughs> Tapos mahina pa ang ating yelo kasi yun nga, mabilis maubos, eh, konti-konti lang nagagawa ko. Kaya ang dami-dami naghahanap talaga guys ng yelo. Kaya yung kahit ating mga kapitbahay na gumagawa ng yelo ay nauubusan din talaga sila. Grabe. So, so sobrang init. Uh, hindi naman, di ba? Talagang ah, kami nga sa isang araw namin, minsan apat, limang yelo nauubos namin. Kasi sobrang init talaga. Iba talaga yung init ngayon. Grabe talaga. Pero ngayon, oh, tingnan nyo naman, oh. Tingnan mo yung aking labahin, oh. Gumagalaw-galaw. Mahangin, guys. Mahangin. Ayan, oh, di ba? Mahangin ang ating. Tingnan nyo naman yung ating lona. Mahangin. Hindi ko pa pala natanggal. Eh, walang hangin sa loob. Hindi ko natanggal pa. Mamaya tatanggalin ko na din yan mamaya, guys. Kaya nakakalungkot, di ba? Laki ng bill natin. So, gumawa ako kanina kasi nga kakagawa ko lang kagabi ng ilang piraso lang. Ubos na agad. Gumawa din ako ng mga alas, mga alas onse lang. Mga alas dose kasi kahit kalahati nga guys, binibili na. So yung sobra nun nilagay ko dito sa aking freezer. Tingnan nyo naman yung may dalawa pa akong natira sa sampung piraso ginawa ko kagabi. Dalawa lang. Tapos gumawa na naman ako ulit. Ayan oh. So since guys nga matigas, ah, uh, matagal nga siya ma, ano, ginawa ko guys. Kasi lumaki nga aking bill. Sabi ko, ano, parang gagawin kong six pesos na ang aking yelo. Kasi yung yelo ko mineral water, di ba? Tapos lumakas pa ang ating tubig. Ayan oh, punggok na yan guys. <laughs> Punggok na mataba. <laughs> Ayan, ganyan lang siya oh. Ay, ano ba, paano ba? Ayan oh, punggok na mataba. So, binawasan ko ng tubig. Binawasan ko. Mineral water to guys. Binawasan ko siya. Kaysa naman tataasan ko ng six pesos. Ginawa ko pa rin siyang five pesos pero binawasan ko ng tubig. So ayan, laka, uh, tingnan mo yung mga hawakan oh. Dati kasi yung hawakan ikonti na lang. Ngayon, mahaba ng hawakan, 'di ba? So punggok. So maiintindihan naman ng ating customer yan. Sobrang ano talaga guys, sobrang laki ng kuryente na tinaas ko. Hindi ako maka, hindi ako makabawi, 'di ba? Kaya ayun. Ito lang natira guys, dalawang piraso kagabi. Ginawa ko sampung piraso. Ayan, may dalawa lang natira.
Eh, hindi ko pa nabibenta kasi kanina sobrang lambot pa ito. Medyo ano pa, matubig pa. Yan. So, nakadalawang yelo na din ako kanina. Eh, ma, ano pa din, yung medyo malambot pa nga. So, may ginawa din ako, uh, guys, ulit. Ayan, pakita ko sa inyo yung dalawa, ay, ginawa ko. Ilang piraso lang din. Ayan, oh. Yan, two, four, six, eight, ten. Sampung piraso lang din. Yan, yan yun, guys. Yan, bagong-bago. Bagong-bago yan. Dito ko na muna ginagay, guys, kasi dito, lagyan ko na ang mga frozen ko. Kaya dyan ko na lang nilagay muna. Wala naman nabubutas eh, kasi hindi ko siya dinodoble-doble, pa isa-isa lang. Yan. Tsaka wala naman butas, malinis yung ating, ano, oh, malinis yung hagdan, ah, hagdan yung sahig niya. Yan, oh, di ba, malinis. Walang natagas dyan. So, ayun. Sobrang init nga, di ba? Ay, siguro, ganun din na-experience ng iba. Matagal sila makagawa ng yelo. Sobrang init ang panahon. Tsaka, hindi sila din nakakabenta ng, di ba, yung matigas talaga. At tsaka, syempre, ayaw naman natin i-pressure nga yung ating freezer kasi baka masira naman. So, ayun. Di ba, laki ng aking bill. Nakakaloka. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.